Yeah. Dito, nagtitrip kami ngayon, nagpipintura. Teka lang, walang harang sa amin ng mga basura.
Yeah.
Kung ayaw nyong walasin ko kayo ng dahan-dahan. Partida pa pare, wala pa nga akong agahan. Kaya sabihin mo, paano ka makakalamang kung sa unang round pa lang sa amin dito ng Wimwang. ACE, ngayon kasama ko. Kaya ngayon, ito ngayon ang pinsan ko, Oyo. Yeah, <laughs> yeah, awing in the house.
Ho, oyo, alam na. ACE on the house, kapitan mo na.
Yeah, yeah, yeah.
Second on the flow, okay na sa 3 na, sinasamahan ko ang pizza ko. Nga pala, sa August 6 for the fuck G, mga tropa ko dyan, mga homie, yeah. Lumapit na kayo, pumunta na kayo sa Cainta, Oyo, kasi kami meron din, rap jam, Oyo, rap jam.
Yo, sa August 6 pare, pangatlong pagyanig. Ipakita nyo sa amin kung paano kami manginginig. Ipakita nyo kung talagang kayo ay mauhusay. Meron tayong flip, dapat meron din yan freestyle. Pagkatapos pare, kami ay veteran. Sumali na kayo, 200 ang entrance. Ang mapapanalunan nyo, 3, 2, 1. Sino mang sa inyo maiiwan, ganun pa rin. Merong pa namang next time. Pwede rin sumali 187 blind rhyme. Basta malupit ka at ikaw ay mabangis. Kaya kong mag-freestyle ng mabilis. Pagkatapos, ako ulit nagpipintura. Sa freestyle pare, hindi ako masisira. Upload niyo yan sa FB para mapanood. Kung sino man lalaban sa akin pare ko, biglang lukod.
Ito na, ito mo bitter, bitter, beat, yo.
Eto bitter. Yo, pangalan niya Gibe. Huwag kang maniniwala sa mga sabi-sabi.
Ha!
Sabi, sabi, sabi. Ngayon eto gabi. Teka lang nga sandali, lahat kayo ay tumabi. Baka masagi mo pintura ko dito sa may. Kaya ngayon akin na nga ito't kinakamay. ACE in the house, kami lang nga malulupit. Tang ina, ang pangit nyo, ang pangit pa ng mga gupit. Kahit na nakasombrero ko halatang halata. Kung sino man lalaban sa akin tulay, malalata. Gilbert in the house, ang bitter na mabangis. Kapag nagbibit yan yung uso niyan, meron langis. Para naman bumilis ang kanyang pagbibit. Pag sinabi nagbibit, sige be yung malupit.
Ho! Bibas ma!
Teka lang lumapit, ramdam mo na ang sakit.
Yo!
Teka lang yung pintura, baka bigla mo na matabig. Ayan na, ayan na, muntik na nga matabig. Bago ang lahat, pahingi muna ng tubig. Kasi ako'y nauuhaw, ang dami na nasisilaw. Kung sino man lalaban sa amin ngayon ay papanaw. Hindi pa kami tapos kasi hindi pa kami paos. Hindi pa kami paos kasi hindi pa kami laos. Kami yung mga rapper nang galing sa Cainta. Sabi ko nga sino man lalaban ay malalata.
Emma Beer, better recognize.
Yo, Emma Pierre, Emma Pierre.
Sa basa, desa connect para bang! Bam, that boom is atomic.
Yeah.
Kami, kasama ko si Lil Smoke the Better Hat. Second of the visit like possibilities. Triple next, uses from the underground. Something, something that I never pass. Second about the years we love done, full of fun.
Yo, pull up punch.
Kasi, yeah, break away.
Yeah, break away.
Putang na pagkano, ganap na, Joy sa pan.
Yeah. Yeah, pull up one. Yeah, yeah.
Utak mother, father.
Yeah.
Hey, I'm full of fun!
Attention!
Words of fun!
Tabi, tabi, tabi. Sa ganap po ng ika-6 ng August ay
Diyan si Icha na nang
Nasaan?
pansamantalang isasa.
Sa gilid. Sa may tindahan.
<laughs> Tayo na yun!
Ah, tindahan na.
Para ka naman tewang.
Yeah!
Ah, okay, Jason. Okay na, Jason. Okay, sige.
Hindi, sa gilid. Kala Kuya din.
You!